Okay, welcome back sa tutorial natin. So, ang ituturo ko sa inyo is uh, kadugtong ito ng circuit breaker kasi marami pa ring tanong about circuit breaker, about panel board. Okay, so mahal kasi yung panel board, so nahihirapan ako bumili ng panel board. Gusto kong bumili pero wala akong budget para dun. Okay, kasi nasa one thousand plus yung magagasto mo. one five yata yung panel board at saka tatlong circuit breaker. Mahal yun. Uh, mahal yun na ang panel board at saka circuit breaker. Pero uh, ituturo ko na lang sa inyo at mag-advise ako sa inyo about uh, circuit breaker sa panel board para magkaroon kayo ng idea about uh, circuit breaker at saka panel board, yung mga sub-breaker, ganun. Okay? So, advice ko. So, pag nag-wiring tayo sa bahay, halimbawa sa circuit breaker, kung hindi tayo sure sa gagawin natin, huwag natin pagpatuloy, okay? Uh, pagawa na lang natin sa electrician kasi mar- mas marunong kasi sila at mas eksperyensyado sila, okay? So, pag hindi kayo sigurado sa ginagawa nyo, hindi nyo na-gets pa rin yung idea ng circuit breaker, okay, pagawa nyo na lang, okay, para mas safe kayo. Okay, pero sa ngayon ay ituturo ko sa inyo. Okay, diagram lang yung gagawin ko. Pero kung uh, magigets nyo yung ibig kong sabihin is uh, pwede na kayong, kayo lang, pwede na kayong mag-wiring sa bahay nyo. Okay, so unang gagawin, okay, sa circuit breaker, so, halimbawa yung meron kayong bahay, wala pang wiring. Okay, ang una nyong gagawin dyan is uh, ilolocate nyo kung saan nyo, uh, saan nyo ilalagay yung circuit breaker. Okay, so pa-advise kayo. Halimbawa, yung power company naka, nag-advise sa inyo na dito nyo ilagay yung circuit breaker para mas madali malagay doon sa paposte. Kasi maganda, kung maganda yung lokasyon sa poste mo, hindi mahirapan yung mga power company. Okay, yun yung concern. Okay, so wag wag mo muna kayong uh, magpapa uh, magpapa-install doon sa power company ng kuryente. Okay, kung hanggat wala pang wiring yung bahay nyo. Okay, kasi pag nag-install kayo, uh, then wala, hindi pa nag uh, wala wala ka pang wiring, hindi pa ka naka-decide sa asan yung circuit breaker. So useless pa rin saan nila ilagay yung uh, power. So, so mas maganda mag-locate ka muna kung saan yung magandang pwesto sa circuit breaker. Okay, so ganito. Okay, so naka-decide ka Saan mo ilagay yung circuit breaker, naka-decide ka na. Okay. So ganito yung uh, circuit breaker. Meron siyang apat na terminal. Okay, apat yan, di ba? Nakita niyo yung uh, tutorial ko about circuit breaker, di ba? Meron siyang apat na terminal doon. Okay, itong dalawa dito is hindi yan, parallel yan, hindi yan magka-connected. Okay, dito switch yan, single switch. So, ang tawag dito na na diag uh, na symbol is double pole single through. Okay. Yan. Ito din yung kabuang symbol ng uh, circuit breaker. Ganito. Yan. Okay, yan. Okay. Lagay natin ng square. Okay, so sa buong square na ito, ito yung circuit breaker. Okay. Meron siyang apat na terminal. Yan. Yan yung ilalagay mo yung mga wire. Okay, halimbawa ito ay sixty ampere. Okay, sixty amp yan. Now, yung sixty amp, meron siyang uh, advisable na wire na gagamitin. Okay, sa bawat circuit breaker, meron yung mga advice na wire na gagamitin o sukat. Okay, so ganito yung mga sukat ng, uh, ng mga wire. Okay, number fourteen, ito is para to sa ilaw. Okay, advisable ito sa ilaw. Number twelve, okay, para ito sa mga outlet. Okay, at yan. Ito is fifteen amperes to. Ah, dito na nilagay. So fifteen amperes to na circuit breaker. Ito naman is twenty or thirty. Nandyan na. Yan yung mga range ng uh, breaker dito. Okay, number twelve. Itong number ten, um, pwede yan sa outlet din. Okay, yung number eight naman, number eight, ito yung sa sixty amp. Okay, diyan yan, sixty amp. Okay, sixty amp to. Okay. Okay, so yung sixty amp sa bahay nyo, galing yan sa poste. Dito mo ilalagay yung number eight na wire dito. Okay. Yan.
So, number eight to. Okay. So, mas maliit na num-, numero, mas malaki yan na wire ha. Okay. Itong number fourteen, maliit. Number twelve, mas, mas malaki siya sa number fourteen. Okay. Number ten, mas malaki. Number eight, malaki. Okay. Ganun. Okay. So, ito is sa sixty amp. Okay. So, tanong. Uh, bakit uh, particular yung kung ano yung uh, amperage rating is meron siyang specific na mga wire na gagamitin. Okay. So, hindi yan ibig sabihin specific talaga na number eight yung gagamitin mo. Pwede yung mas malaki pa sa number eight. Pwede yung number six. Okay. Pwede din sa ilaw is number twelve yung gamitin mo. Um, ang idea dyan is mas malaki, mas maganda. Okay. Kasi dito sa, halimbawa dito, okay, ang dadaan dito is sixty amperes. Okay, isipin nyo na lang yung uh, tubig. Di ba meron niyang iba't ibang uh, size ng tubo. Okay, ganun din yung sa wire. Okay. Dito is sixty amps, so uh, expected malaki yung current na dadaan. So dapat mas malaki yung wire gagamitin mo para makaya niyo yung kuryente. Okay. So mas malaki pa sa number eight is mas okay, di ba? So ganun yung idea. Okay. Okay, dito ito is galing ito sa poste, di ba? Ito dito na to sa bahay. Okay. So kung ito is number eight, number eight pa rin to kung ito talaga yung uh, wire na gagamitin mo. Okay, now dito tayo sa sub-breaker. Okay, dito na. Okay, dito meron tayong para sa ilaw na recommended na fifteen amperes. Okay. So, i-draw ko muna yung circuit breaker ha. Okay, yan. Apat pa rin yung terminal niya. Okay, yan. Apat. Yan. Then, yan. Symbol nito is E C. Okay, E C yan. Symbol. Yan. Lagay natin ng square. Okay. Yan. So, kita nyo, ang yung terminal dito, nilagay lang dito sa uh, input na terminal niya. Dito sa uh, terminal ng fifteen ampere. fifteen ampere to ha.
Okay. Dito din, connected lang. Diba? Simple lang. Connect mo lang yan dyan. Wala namang mahirap dyan, diba? So, ganun lang. Dapat, importante, hindi yan makakonect dito. Okay. Kahit neutral or, uh, hot wire yan or line to line or line to neutral. Dapat hindi makakonect dito. Hindi maka-short. Okay. Okay, ganun lang. Okay, din dito, ang gagamitin mong wire dito is number fourteen recommended. Okay. Mas malaki pa sa number fourteen, pwede yan. Okay. Pwede ba, uh, number twelve yung gagamitin mo? Depende yan sa budget mo. Okay, yun yung wire dito. Diba dito is number eight, dito din number eight. Dito, pwede na maliit kasi ang idea dyan is sa mga bumbilya kasi maliit lang yung consumo niya. Okay? So, pwede lang yung maliit na wire. Kumbaga, pwede lang yung maliit na tubo kung sa tubig pa lang yung i-apply. Diba? So, ganun lang yung idea dun. Okay, now, dito naman tayo sa uh, sa mga outlet. Okay, so mag-draw muna ako dito ng circuit breaker niya. Okay, yan. Dito, apat pa rin yung terminal niya. Ganun pa rin. Okay. Yan. Okay. So, parehas dito. Connect mo lang yan dito. Okay. Yan. Dito na terminal, connect mo lang yan. Dapat hindi makakonekta dito ha. So, jumper to, nag-jump. Yan. Okay. Ganun yung mga symbol sa sa electrical. Okay. Dito. Yan. So, ganun lang. Dito na wire is number twelve. Pataas, okay? Hindi specific na number twelve lang ha. Pwede yung number ten. So, mas mataas dun. Pero ang recommended number twelve. Okay? So, dito, mag-wiring ka na dito sa mga, dito ka kukuha ngayon uh, ng power sa outlet mo. Oh. So, dito din sa ilaw. So, ganun lang. Okay, now, analyze natin yung uh, circuit breaker. Okay. So, halimbawa, nagkaroon ng troubleshoot dito. Okay, magti-tip off to. Okay. Yan. Pero ito, hindi yan magti-tip off kasi uh, sixty amp yan. Nakaya niya yung power dito kung nag-overload dito, fifteen amp. Nakaya niya dito sixty. So, hindi yan mag, uh, mag-overload. Okay.
Kung hindi ito mag-over, uh, hindi ito magti-tip off, so okay pa rin ito, itong dito sa outlet. So hindi ito nakadepende dito sa fifteen amp. Dito siya nakadepende sa main breaker. Kaya tinawag siyang main breaker. Okay. So ganun lang, di ba? So kung na-gets nyo yung idea dito sa uh, circuit breaker, pwede kayong mag-wiring ng kayo lang. Okay, so ganun lang. Ang importante lang tandaan nyo dito is dapat hindi makakonect ito. Yan. Okay. So sana na-gets nyo yung idea ng circuit breaker. Okay. So ganun lang. Okay, so pahabol muna tayo ha. Okay. Para mas maintindihan natin, di ba sixty amp yung kaya dito? sixty amperes. Okay, halimbawa, nakakonsumo ako dito ng five amperes. Okay. Kaya yung wire dito is mas maliit, five amperes lang. Dito, fifteen amperes. Okay. Nakonsumo ko ha. Okay, ngayon yung total dyan is pupunta dito. Kaya dito dapat mas malaki yung wire. So five, five plus fifteen, twenty. Yun yung total niya na current. Okay, nadadaan dito. Okay, sa ganoon na, na time. Yan, dito ten amp. Para lang yung tubig, di ba? Sa galing sa metros, meter natin is malakas yung buhos, yung pressure ng tubig. Papunta dito, iba-iba na yung distribution sa bawat bahay, di ba? Hindi yan pwede magkaparehas. Okay, iba-iba yan dahil iba-iba yung konsumo. So, ganun lang yung idea. Kaya uh, dito, ginagamit dito sa, dahil dito yung total na amperahe, mas malaki. Kaya kung napapansin nyo sa, uh, sa mga poste, nag-uumpisa sa malaki, then paliit-paliit yung wire, then sa bahay is maliit. Diba? So, ganun lang yung idea.